Sigurado ka bang alam mo ang tamang pagdidilig sa iyong mga pananim? Akala mo ba, simple lang yan? Tabo at didiligan na. Pero paano kung sabihin kong marami sa atin nang hindi nalalaman ang siyang nagpapahirap o nagpapalunod pa nga sa kanilang mga tanim sa sobrang dilig o kakulangan, kahit araw-araw pa silang magdilig? Ngayon, bubuo tayo ng perpektong schedule ng pagdidilig para sa buong tag-araw. Aalamin natin ang apat na simple ngunit mahalagang tuntunin para sa Mayo, Hunyo, Hulyo at Agosto. Pagkatapos ng videong ito, mauunawaan mo kung bakit maaaring hindi tama ang iyong paraan ng pagdidilig at kung paano ito madaling itama. Pangako, magtataka ka kung gaano ito kalogikal. Kailangan ng tubig ng mga halaman, yan ay totoo. Pero hindi lang basta tubig. Kailangan nila ng tubig sa tamang oras, sa tamang dami, at ang pinakamahalaga, sa tamang lugar. Ang sikreto ay hindi sa simpleng pagdidilig, kundi sa tamang paraan ng pagdidilig. At ang tamang paraan na ito ay malaki ang pagbabago bawat buwan, kasama ng paglaki ng iyong mga halaman at ng pagbabago ng panahon. Kalimutan mo na ang pangkalahatang payo na diligan ng marami. Hindi ito ganoon gumagana. Anda harus melihat bahwa tanahnya lembab hingga kedalaman mata sekop. Jika hanya lembab di permukaan, itu berarti Anda hanya membuang-buang waktu dan air. Pola stres seperti ini akan membuat lapisan atas tanah mengering. Akibatnya, akar akan terdorong untuk bergerak lebih dalam, mencari kelembapan yang menghidupkan. Mereka akan tumbuh, bercabang, dan menjelajahi lapisan tanah baru. Dengan demikian, kita sedang membangun pondasi yang kokoh untuk panen kita di masa depan. Ini seperti dalam olahraga. Tanpa beban, otot tidak akan tumbuh. Begitu pula di sini. Tanpa sedikit ujian dahaga, akar yang kuat tidak akan terbentuk. Kaya, buksan natin ang ating kalendaryo at tingnan ang pinakaunang, pinakamahinhin na buwan ng panahon, ang Mayo. Ang motto natin para sa buwang ito, pag-iingat at higit pa sa pag-iingat. Isipin na ang inyong mga halaman sa kamang taniman ay parang maliliit na bata. Ang mga bagong tanim na punla o ang mga buto na nagsisimula palang sumibol. Napakahina pa nila at madaling masira. Ang kanilang ugat ay malapit pa sa ibabaw ng lupa at ang kanilang tangkay ay manipis at marupok, parang posporo.
Nagsisimula pa lang silang masanay sa bagong lugar, sa bukas na lupa. Para sa kanila, malaking stress ito. Parang isang first grader sa bagong eskwelahan. Ang pangunahin nating layunin sa Mayo ay hindi ang buhusan sila ng labis na tubig, kundi ang tulungan silang magkaroon ng malalim na ugat. Bigyan sila ng pinakamakomportableng kondisyon upang sila ay tahimik na maka-adjust at lumago ng maayos. At ang pagdidilig ay may mahalaga, ngunit napakalumanay na papel dito. At dito nagtatago ang una at pinakakaraniwang pagkakamali. Masigla nating kinukuha ang hose, binubuksan ng malakas na presyon, at binubuhusan ng sobra ang mga kamang taniman. Ano ang nangyayari sa totoo lang? Ang malakas na bugso ng tubig ay tinutumba lang ang mga maliliit na halaman. Nilulusaw nito ang ibabaw na bahagi ng lupa, ang pinakamayabong na bahagi na naglalantad sa mga walang kalaban-labang ugat. Hindi ito tulong, ito ay isang tunay na sakuna para sa maliit na halaman. Ang pangalawang pagkakamali, ang pagdidilig ng malamig na tubig direkta mula sa poso o gripo. Para sa halaman na buong araw nagpainit sa mainit na sikat ng araw ng Mayo, ang pagdidilig ng malamig na tubig ay tunay na gulat. Lahat ng proseso ng paglago ay biglang humihinto. Ang mga ugat ay humihinto sa pagsipsip ng sustansya. Ang halaman ay biglang napaparalisa. Sa ganitong paraan, hindi natin pinapabilis, kundi sa halip, binabagal ang paglago nito ng ilang araw. Kaya paano ang tama? Kalimutan na ang hose sa Mayo. Ang inyong matalik na kaibigan ay ang ordinaryong pandilig na may sprinkler na dulo. Lumilikha ito ng epekto ng malambot at mainit na ulan. Hindi kailangang diligan ang buong taniman, kundi direkta sa ugat ng bawat halaman. Dapat may direksyon. Lahat ng tubig ay dapat mapunta sa kanya, hindi sa mga damo sa paligid. Ang tubig ay dapat palaging ipatayo. Ibuhos ito sa isang malaking bariles o iba pang lalagyan at hayaang uminit sa araw sa buong araw. Mainit at komportableng tubig. Iyan ang kailangan. At huwag magsobra sa pagdidilig. Ang lupa ay dapat mamasa-masa sa lalim na 5 ng sentimetro, ngunit hindi dapat maging putik. Kung gagawin ninyong lubog sa tubig ang taniman, ang mga ugat ay mawawala ng hangin at magsisimulang mabulok. Ang perpektong oras para magdilig sa Mayo, umaga. Sa gabi, lumamig ng bahagya ang lupa at ang tubig ay sisipsipin ng dahan-dahan at epektibo ng walang labis na pagtuyo. Setelah penyiraman yang melimpah, pastikan untuk menutupi tanah di sekitar tanaman dengan mulsa.
Gunakan rumput kering, jerami, jerami kering, gambut, atau kompos. Lapisan mulsa setebal 5 ke 7 cm berfungsi seperti selimut. Mulsa ini mencegah matahari mengeringkan tanah, menjaga kelembaban berharga di dekat akar, menghambat pertumbuhan gulma, dan melindungi tanah dari panas berlebih. Ini adalah cara sederhana namun sangat efektif untuk mengurangi frekuensi penyiraman dan membantu tanaman melewati panas Juli dengan kerugian minimal. Sa wakas, tapos na ang mga abala ng Mayo. Ang ating mga sanggol ay lumaki na at lumakas. Ngayon, Hunyo na. At dito, babaguhin natin ng husto ang ating diskarte. Kung noong Mayo ay parang maaalalahaning yaya tayo, ngayong Hunyo naman, magiging mahigpit tayong mga tagasanay. Ang motto natin ngayong buwan, pagtrabahuhin ang mga ugat. Sa Hunyo, nagsisimula ang pinakaaktibong yugto ng pagtubo. Ang mga halaman ay nagpapalaki ng mga dahon, namumulaklak at nagsisimulang magbunga. Kailangan nila ng mas maraming tubig at sustansya kaysa noong Mayo. At dito, ang tukso ay dagdagan na lang ang dalas at dami ng pagdidilig. Kung dati ay minsan sa 3 araw, ngayon ay araw-araw na. Makatuwiran ba? Hindi. Ito ang pinakamalaking pagkakamali ngayong Hunyo na magbibigay sa inyo ng problema sa hinaharap. Ano ang mangyayari kung patuloy tayong magdidilig ng madalas, pero konti-konti lang, na binabasa lang ang ibabaw ng lupa? Tinuturuan natin ang halaman na maging tamad. Naiisip ng mga ugat nito, bakit pa ako lalalim? Nandito lang naman sa ibabaw ang lahat ng tubig. Hindi na kailangan magpakahirap. Dahil dito, nabubuo ang isang mahina, mababaw at tamad na sistema ng ugat. Ang ganoong halaman ay magiging lubos na umaasa sa inyo. Kung nalimutan ninyo ang isang pagdidilig sa mainit na araw, agad itong lulungkot o malalanta. Hindi ito kayang kumuha ng tubig mula sa malalim na bahagi ng lupa. Nang hindi ninyo sinasadya, pinalaki ninyo ang isang palaasa. Ang layunin natin ngayong Hunyo ay kabaligtaran. Dapat nating pilitin, literal na puwersahin ang mga ugat na lumalim. Doon mismo, sa ilalim, matatagpuan ang nakakapagligtas na tubig tuwing tagtuyot. Ang malakas at malalim na sistema ng ugat ang susi sa kalusugan at tibay ng anumang halaman. Paano ito gagawin?
Napakasimple lang. Lilipat tayo sa pamamaraan ng bihira pero napakaraming pagdidilig. Kalimutan na ang araw-araw na ligo. Ngayon, magdidilig tayo minsan sa 5, 7 o kahit 10 araw, depende sa panahon at uri ng lupa. Ngunit kapag nagdidilig, dapat ay lubusan. Ang ating layunin ay basain ang lupa ay hindi lang sa 5 sentimetro tulad noong Mayo, kundi sa 15, 20 at para sa malalaking halaman hanggang 30 sentimetro ang lalim. Isipin ninyo na dahan-dahan kayong nagpupuno ng timba na may butas. Kailangan ninyong diligan ng dahan-dahan para ang tubig ay makapasok sa lupa at hindi lang umapaw sa ibabaw. Maaari ninyong diligan ang isang taniman sa ilang pagkakataon. Ibuhos ang isang lata ng pandilig sa ilalim ng halaman, maghintay ng 15 na minuto hanggang sa masipsip. Saka ibuhos ang pangalawa. O kaya ilagay ang hose sa lupa at hayaan itong tumulo ng manipis at dahan-dahan sa loob ng ilang oras. Paano ninyo malalaman kung sapat na ang inyong pagdidilig? Kumuha lang ng pala o patpat at dahan-dahang hukayin ang lupa sa tabi ng halaman. Dapat ninyong makita na basa ito hanggang sa lalim ng talim ng pala. Untuk tomat, paprika, terong, melon, dan semangka. Kurangi penyiraman secara signifikan selama masa pematangan. Untuk bawang dan bawang putih, hentikan penyiraman 2-3 minggu sebelum panen. Dan untuk tanaman yang menyukai air, pertahankan kelembapan yang moderat. Kita mengalihkan fokus dari kuantitas ke kualitas. Ang mga pagsasanay noong Hunyo ay nagpalakas at nagpatibay sa ating mga halaman. Ngunit ngayo'y Hulyo na, ang pinakamainit, pinakamatinding buwan ng tag-init. Matinding sikat ng araw, nagbabagang hangin, tuyong lupa. Ngayon, muling nagbabago ang ating taktika. Lumilipat tayo sa matalinong depensa na mode. Ang motto ng Hulyo, katalinuhan at katumpakan laban sa init. Sa Hulyo, ang pangunahing laban ay hindi para sa paglago, kundi para sa kaligtasan at pagpapanatili ng kahalumigmigan. Umaabot sa rurok ang pagsingaw ng tubig. Ang tubig na buong hirap nating iniabot sa mga ugat ay mas mabilis na sumisingaw kaysa sa maabot itong masipsip ng halaman. At dito, ang tanong ay hindi na gaano karami, kundi kailan at paano magdidilig. Ang pinakakritikal na pagkakamali sa Hulyo na sa kasamaang palad ay ginagawa ng marami ay ang pagdidilig sa tanghali sa kainitan ng araw. Mukhang lohikal, mainit sa mga halaman, kailangan silang palamigin. Ngunit sa totoo lang, ito ang isa sa pinakapaminsalang gawain na maaaring maiisip.
Una, ang mga patak ng tubig sa mga dahon sa ilalim ng matinding sikat ng araw ay nagsisilbing maliliit na lente or magnifying glass. Iniipon nila ang sinag ng araw at nagdudulot ng matinding pagkasunog. Ang mga dahon ay natatakpan ng pangit na dilaw at kayumangging batik. Hindi lamang hindi nakikinabang ang halaman, kundi nakakaranas pa ito ng matinding pinsala. Pangalawa, malaking bahagi ng tubig ay hindi nakakarating sa kailangang puntahan. Nagbubuhos ka ng tubig sa mainit na lupa na parang kawali at sumisingaw ito sa harap ng iyong mga mata na lumilikha ng ulap ng singaw. Ang pagiging epektibo ng ganoong pagdidilig ay halos wala. Sinasayang mo ang tubig, lakas at oras, ngunit ang mga ugat ay nananatiling tuyo. Ito ay parang sinusubukan mong magbuhos ng tubig sa isang butas na balde. Kaya, anong oras ang dapat piliin? Mayroon lamang dalawang mainam na opsyon: maagang umaga o huling gabi. Ang pagdidilig sa maagang umaga, mga alas 5 hanggang alas 6, habang hindi pa ganap na malakas ang sikat ng araw. Ito ay isang napakagandang opsyon. Ang lupa ay lumamig sa magdamag at ang tubig ay dahan-dahan at malalim na masisipsip nang walang pagkawala sa pagsingaw. Makakakuha ang halaman ng kinakailangang supply ng kahalumigmigan para sa buong mainit na araw upang malampasan ang init ng araw ng maayos. Ang pagdidilig sa huling gabi, paglubog ng araw, kapag humupa na ang init, isa ring mahusay na estratehiya. Lubos na masisipsip ang tubig sa lupa sa magdamag. Ngunit may isang detalye dito. Kung didiligan mo ang mga dahon na karaniwan ay hindi inirerekomenda, ngunit minsan ay nangyayari, maaaring hindi sila matuyo bago ang lamig ng gabi. At ang matagal na pagkababad ng kahalumigmigan sa mga dahon kasama ng lamig ng gabi, ito ay perpektong kapaligiran para sa pagbuo ng mga sakit na dulot ng fungi tulad ng phytophthorosis or powdery mildew. Narito na tayo sa huling yugto ng tag-init, ang Agosto. Naiwan na ang tindi ng init ng Hulyo, ang mga halaman ay puno ng sigla, at higit sa lahat, punong-puno na ng mga bungang nagsisimula ng mahinog. Sa tingin natin, ngayon ang kailangan nila ay pinakamaraming tubig para lumaki at maging malalaki at makatas ang mga kamatis, sili at talong. Kaya naman, maraming hardinero ang patuloy pa ring nagdidilig ng sagana at regular tulad ng ginagawa nila noong Hulyo. Ngunit dito mismo nagkukubli ang huli at pinakamapanlinlang na patibong ng tag-init.
Ang kasabihan sa Agosto, mas kaunti, mas maganda. Parang kabalintunaan, hindi ba? Paano naman mapapabuti ng pagbabawas ng dilig ang ani? Ngunit dito, nakasalalay ang tunay na galing sa paghahalaman. Para sa maraming uri ng halaman, ang Agosto ang panahon kung kailan kailangan nating sadyang lumikha ng kaunting kontroladong kakulangan sa tubig para sa kanila. Suriin natin ito gamit ang halimbawa ng pinakasikat na gulay. Kunin natin ang kamatis. Kung patuloy nating didiligan ng sagana ang mga ito habang hinuhinog, ano ang makukuha natin? Ang mga bunga ay mabilis na lalaki. Magiging dambuhala, ngunit basa at walang lasa. Ang laman nito ay magiging malambot at ang balat ay manipis. Madaling pumutok ang ganoong kamatis mismo sa tanim, hindi matagal masira at walang sarap. Ito ay parang tubig lang na may pulang kulay. Ngayon, isipin na binawasan natin ang pagdidilig. Nauunawaan ng halaman. Nagkukulang ang tubig. Kailangan kong bilisan ang pagpapahinog ng aking mga bunga. At hindi lang ito nagtutulak ng tubig sa bunga, kundi nagsisimula itong mag-ipon ng mga dry substances, asukal, acids, at aromatic compounds. Ibig sabihin, lahat ng ito ang bumubuo sa kakaibang lasa at bango ng tunay na kamatis na galing sa bakuran. Ang mga bunga ay nagiging mas siksik, mas malaman, at mas matamis. Ang balat nito ay lumalakas, hindi na ito pumupurok at mas matagal itong nakaimbak. Sa pagbabawas ng dilig, napapataas natin ng doble-doble ang kalidad ng ani. Ganoon din sa sili at talong. Ang kaunting water stress ay nagpapalabas ng mas matindi at malinamnam na lasa sa kanila. Paano naman ang sibuyas at bawang? Para sa kanila, ang pagtigil sa pagdidilig sa Agosto ay kailangang-kailangan. Karaniwan, inaani ang mga ito sa huling bahagi ng Hulyo o sa Agosto. Kaya, 2 o 3 linggo bago ang inaasahang anihan, kailangan nang itigil ng lubusan ang pagdidilig. Ito ay senyales para sa sibuyas. Panahon na para maghanda sa mahabang imbakan. Titigil ito sa paglaki at magsisimulang bumuo ng matitigas, tuyong balat. Ang mga balat na ito ang magpoprotekta dito laban sa pagkakabulok habang nakaimbak. Kung patuloy mong didiligan ang sibuyas hanggang sa huli, magiging basa at sobrang juicy ito kapag inimbak at malaki ang posibilidad na mabulok ito sa iyong bodega sa loob lamang ng ilang buwan.
Siyempre, mayroon ding mga eksepsyon at narito na nga tayo sa pinakadiwa, ang ideyang magpapabago sa paraan ng pagdidilig ninyo ng tuluyan. Ang lahat ng apat na tuntuning ito, ang maingat na pagdidilig sa Mayo, ang malalim sa Hunyo, ang matalino sa Hulyo, at ang katamtaman sa Agosto ay may iisang layunin. Hindi lang natin pinaiinom ang halaman. Sinasanay natin ito. Sa tamang pagdidilig, pinipilit nating lumalim ang mga ugat ng halaman sa lupa. Lumilikha tayo ng malakas at malayang halaman na kayang makayanan ang kaunting tagtuyot at makahanap ng sarili nitong tubig. Samantala, ang mababaw at madalas na pagdidilig ay lumilikha ng isang umaasa na halaman na may tamad at mabababaw na ugat na madaling mamamatay sa unang matinding pagsubok. Malaking pagbabago yan, di ba? Hindi lang kayo isang hardinero, isa kayong tagapagsanay ng inyong mga halaman. At ang pagbabawas ng pagdidilig sa Agosto na siyang nagpapatingkad sa lasa ng kamatis ay hindi isang kabalintunaan. Ito ang rurok ng agrikultura na ngayon ay abot kamay na rin ninyo. Kaya ibuod natin. Mayo, diligan ng maingat at sa mismong ugat. Hunyo, madalang, ngunit malalim. Hulyo, umaga o gabi lamang. Agosto, bawasan ang pagdidilig para sa mas mahusay na kalidad ng ani. Apat na simpleng hakbang tungo sa isang malusog na hardin at masaganang ani. Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa huli. Kung may natutunan kayong bago at kapaki-pakinabang, paki-like at mag-subscribe sa channel para hindi ninyo mapalampas ang iba pang sikreto sa paghahalaman. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Ano ang inyong mga natatanging paraan o sikreto sa pagdidilig tuwing tag-init? O baka naman nakita ninyo ang inyong sarili sa mga pagkakamaling nabanggit. Ibahagi ang inyong karanasan sa mga komento at pag-usapan natin. Myślcie o sobie jak o troskliwej niani dla swoich zielonych podopiecznych.